So mga par, matapos nga po tinakot ng angas ng Pinas General Casimero si Saul Sanchez na tila gusto niya ito isunod sa mga Mexican fighter na kanyang dinurog at ninakaut sa bakbakan, kung saan tila hindi pa yata mga idol tapos sa pananakot si Cuadro Alas sa Mexican-American fighter na si Saul dahil sa bagong post po ni Casimero mga idol, hinahalin tulad nito ang kanyang sarili kay Taguro, ang sikat na malakas na anime character na parang pinapahiwatig lamang dito ni Cuadro Alas mga idol na hindi basta-basta Casimero ang makakalaban ni Saul Sanchez sa October thirteen. Subalit wais naman itong si Sanchez mga boss. Kahit palagi na ito binabantaan ni General Casimero sa kanilang bakbakan, etikom pa rin ang bibig nito mga idol sa mga pananakot sa kanya ng angas ng Pinas. At isa lang talaga ang ibig sabihin nito, eh ayaw talaga magpa-distract ni Saul Sanchez sa mga pag-iingay ng Pinoy. Alam kasi nito mga idol na kapag pinansin nito si Cuadro Alas, masisira lamang ang kanyang focus sa laban at maapektuhan ang kanyang preparasyon sa bakbakan nila. At masasabi natin mga boss, ito ang napakadelikadong kalaban ng mga kagaya ni Sanchez dahil wala po alam ang kampo ni Casimero kung anong kayang gawin ng American Challenger sa bakbakan.